Sa ika one hundred fifth regular session sa Sangguniang Panlungsod sa General Santos City, gihatagan og pasidungog ang duha ka kapulisan sa General Santos City Police Office tungod sa ilahang talento sa pagsayaw asa nagamit nila sa gipahigayong P N P Dance Athlete Competition sa national level. Sulod sa kwarenta ka pulis nga nagtigi, naangkon ang top one ni Police Corporal Jason Vitales.
Bali P N P ranking to siya sa mga dance athlete. So uh, ni undergo mi sa training, tapos nag-undergo mi og kanang sa skills sa sayaw, sa mga skills ng mga special skills like tumbling. Then sa pagbubuhat din ng mga girls, ma'am, kasi meron din tayong cheer, cheer dance competition.
Luyo kaniya, naangkon usab ni Police Corporal Jonathan Llanos ang top nine.
First of all, ma'am, uh, na-happy mi kay amo ang passion. Uh, na-share na pud namo, ma'am, ang kung unsa amo ang uh, ginatago dati na as a dancer pod na way back, ma'am, sa amo ang college days and high school life po, ma'am.
Silang Police Corporal Jason ug Jonathan, pulos miyembro sa P R O twelve Dance Ensemble, kinsa pareho sab nga na-assign sa managlahing checkpoint sa GenSan.
Ginahimo po namo ni para mapaduol pod ang mga kuan, mga syempre labi na mga batan-on nga bisan pa diay nga naa na ka sa serbisyo, kung unsa to imong imong talent, imong passion, ma makuan gyapon nimo, ma-enjoy gyapon nimo, ma-practice gyapon nimo.
Naghinay-hinay pud mi og self-discipline sa among sarili, ma'am, kay syempre naga-render pud mig duty namo, ma'am. Tapos para sa mo checkpoint is busy pud sa checkpoint, ma'am.
Ang mga men in uniform dili lang matud pa pwedeng maila tungod sa pagsiguro sa seguridad sa usa ka lugar, apan pwede usab pasidunggan tungod sa ilahang mga talento. In the heart of changing lives, kini si Liza Labajo, Brigada News.